Mayroon lamang limang munisipalidad ang probinsya, ang kabisera na Mambajao, Guinsiliban, Mahinog, Catarman at Sagay. Ang Camiguin ay may pinakamaraming bulkan kada square meter sa mundo kung saan natatanging probinsya na mas marami ang bulkan kaysa bayan. Ito ang Mount Vulcan, Mount Timpoong, Mount Hibok-Hibok, Mount Tres Marias, Mount Mambajao, Mount Uhay at Mount Guinsiliban. Camiguinon ang tawag sa naninirahan sa probinsya at Cebuano ang pangunahing lingwahe nito, pero ang Kinamigin ang original language dahil sa mga tribong Manobo na napadpad sa isla. Mayroon pa ring Kinamigin speaker sa probinsya, lalong-lalo na sa munisipalidad ng Guinsiliban at Sagay. Isa naman sa mga sikat na mga Camiguinon ay ang artista na P B B winner na si Maymay Entrata na tubong Mambajao. Lanzones Festival. Ginaganap ito sa buwan ng Oktubre. Ito ay para ipagdiwang ang pangunahing produkto ng probinsya, ang lansones na kung saan pinakamatamis sa lahat. Ito ay dahil sa abundant volcanic soil na nagbibigay unique flavor dito. Pangingisda at pagsasaka ang pangunahing hanapbuhay ng mga Camiguinon kung saan kopra, abaka, palay at mangga, at syempre ang napakatamis at walang katulad na lanzones ng isla. Kahit maliit na probinsya ay hindi naman pinagdamutan ng mga nagkagandahang tanawin. White Island ng Mambajao, Mantigue Island ng Mahinog, Katibawasan Falls ng Mambajao, Tuasan Falls ng Catarman, Taguines Lagoon ng Guinsiliban. Kung ikaw naman ay lonely, ay sakto ka sa Santo Niño Cold Spring ng Catarman para magpalamig. Pero kung ayaw mo ng cold at gusto mo ng hot, perfect ka naman magnilay-nilay sa Ardent Hot Spring ng Mambajao. Dinatnan ng napakaraming dilubyo sa buong kasaysayan nito, pero sa bawat isa ay di nila nalilimutang bumangon at magsimulang muli. Isa sa pinakamaliit na probinsya, pero sagana naman ito sa magagandang tanawin at dinarayo ng turista. Come again sa Camiguin. Ang pangalang Camiguin ay nagmula sa salitang kamagong na isang uri ng puno na matatagpuan sa Lake Mainit, Surigao del Norte. Ito ay dahil sa tribong Manobo na pinaniniwalaang nagmula sa Surigao ang mga unang nakatapak sa isla. Isang pruweba dito ay ang magkakalapit na lingwahe ng dalawa, ang Kinamigin at ang Manobo. Ang kahoy na kamagong ay isang matibay na kahoy na karaniwang ginagamit sa paggawa ng furnitures o muebles.